Pekeng oposisyon ang tawag ng Makabayan Bloc sa sinasabi ngayong bagong leader ng opposition ay si Vice President Sara Duterte. Paano raw yan mangyayari kung puro no comment siya sa mga mahalagang issue? Nasa frontline ng balitang yan si Marianne Enriquez.
Saan banda? Kasi hindi naman siya nagbibigay ng mga statement.
Yan ang buwelta ni ACT Teachers Party List Representative France Castro ng Makabayan Bloc sa pahayag ni Attorney Harry Roque na pwedeng maging bagong mukha ng oposisyon si Vice President Sara Duterte. Sinabi ito kahapon ni Roque kasunod ng pagbibitiw ni VP Sara bilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi natin siya pwedeng makonsider as opposition dahil bahagi pa rin siya ng mga naghaharing uri sa ating lipunan na talagang nagpapahirap sa ating bayan.
Dagdag naman ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, wag na raw lokohin ni VP Sara ang publiko. Giit niya, ang tunay na oposisyon, wala dapat bahid ng korupsyon.
Kapag ka 11 days confidential funds ginamit mo, 'di ba? Corruption 'yun eh. So kailangan po malinis yung record. Second, nagsusulong ng karapatang pantao. So doon palang bagsak na, 'di ba? Red tagger pa, ang daming mga issues.
Kaya para kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, peke ang pagiging oposisyon ng bise.
Papakita ito na tunay at hindi. Tingin niyo po ba gaano po kalaki yung pong factor na magsalita?
Yung Duterte camp ay opposed sa ICC investigation, opposed sa hustisya para sa mga biktima ng pekeng gera kontra droga, ganyan. Eh kung ayaw nila dyan, eh di hindi talaga sila opposition na naglilingkod sa taong bayan.
Para naman kay Albay Representative at Liberal Party President Edcel Lagman, Liberal Party pa rin ang tunay na oposisyon. Dahil ang tunay daw na oposisyon, isinusulong ang mabuting pamamalakad sa gobyerno, demokrasya, karapatang pantao at paglaban sa diktadurya. Malinaw daw na walang puwang si VP Sara sa kanilang oposisyon. Nang matanong naman si Lagman kung si dating Vice President Leni Robredo ba ay ang mukha pa rin ng oposisyon, sagot niya.
Ang last namin na pag-uusap ay siya ay tatakbo as mayor ng Naga City upang ipagpatuloy ang programa ng kanyang late husband. At siya naman ay sasama sa national campaign para sa senatorial slate ng Liberal Party at ang mga kaalyansa ng Liberal Party.
Pero kung si dating Senador Antonio Trillanes ang tatanungin, hindi raw pwedeng maging mukha ngayon ng oposisyon si Robredo. Sa isang panayam sa Vera Files, iginiit ni Trillanes na tahimik sa ilang issue si Robredo. Mas mainam pa raw na si Senator Risa Hontiveros ang manguna ngayon sa oposisyon na nasa gitna ngayon ng aksyon.
Ayon naman sa isang political analyst, marami ang grupo ng oposisyon dito sa ating bansa. Nariyan ang Makabayan Bloc, ang Liberal Party at iba pa. Kaya kung sasabihin daw na si VP Sara ang magiging bagong leader ng entire opposition, ay hindi raw ito mangyayari.
Ready.
Paliwanag ng political analyst na si Antonio Contreras, baka ma-isolate na ang mga Duterte, lalo tila nagkakasundo na raw ang mga tradisyonal na oposisyon at ang Administrasyong Marcos, partikular sa isyu pagdating sa tensyon sa West Philippine Sea, lalo't nananahimik dito si VP Sara.
Pero si Sara talaga, inamin niya na. Baka nakakita tayo ng mga bago ng alliances, bagong unity. Mag-realign ng mga forces ng mga yung dating mga galit kay PBBM. At dapat mag-ingat ang Duterte camp kasi baka yun ang kanilang albatross, baka yun ang maging Achilles heel nila.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.